Good afternoon, good afternoon mga dudes. Ay ne, magpapalit tayo ng mga water feeder para sa mga mahal nating ibon. Ayan, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen, sixteen. Yan. Yan. Ayan, papalitan natin mga dudes. Tara, punta tayo sa mga ibon ko. Ayan, nagluluto yung asawa ko. Balo. Yan, iba-ibang kulay yung mga water feeder natin. Papalitan natin bago. Mga dudes, napalitan na ng mga red water feeder. Magandang tignan, no? Yan, magandang tignan, no? Red, red, red. Ayan, napalitan na ng mga red water feeder. Magandang tignan, no? Puro red. Susunod, ano naman, water tube para sa grits.